Hello guys. I-pa-prank natin si ano, Once You Love. Ngayon guys, lagyan ko ng
Uy, bakit anong gagawin mo?
ingay mo talaga.
Ano ang gagawin mo? Ikaw ha, baka.
Ingay-ingay ng asawa ko.
Baka...
Ngayon, lagyan ko ng electrical tape para sabihin niya, dinala mo pa, eh naputol na. Ipa-prank natin. Ayan guys, lagyan natin ng electrical tape.
Halika na. Dito na. Uy, dito. Ayusin natin.
Sabi ko kasi idugtong ko na lang para ano, gamitin daw niya kasi.
Uy, no. Tama.
Ayan na guys. Diba? Maganda naman pagkadugtong. So tara.
Ayan guys, ang daming uwak oh. Ayan. Siguro may na kuha silang patay na ano dyan. Patay na hayop. Ayan. Ang dami. Uwak, uwak. Ah, sabong na. Ang dami nila oh. Ayan. Ah, naglipara na. Natakot. Ah, ito yung kaibigan natin. Ayun boss, dinugtong ko na lang yan.
Ano?
Taragis ka. Kala ko nagjo-joke ka.
Oo nga. Dinugtong ko na lang.
Bakit mo pinutol?
Hindi, tingnan mo kung okay lang ba yung ano niyan. Kasi dugtong ko eh. Nakakaya sa'yo. Ha?
Okay lang yan. Let's go!
Hindi, tanggalin mo muna. Ha? Tanggalin mo na muna. Baka, baka hindi na nagana eh.
Ano tanggalin ko? Ito?
Oo. Daming uwak boss oh. Igo.
Taragis ah. Nang, nang, nanguhukay ng basura yan, ng garbage yan.
Ha?
Oo. Bisit ako sa mga ibon na yan.
As, ah, ibig sabihin galing dyan sa inyo yan.
Hindi ah. Laga ko yan.
Ah.
Huwag mo tanggalin, okay na to.
Sige, okay. Tanggalin mo lang ba?
Baka mas matanggal pa yung pagkakakabit mo eh.
Ah. Wak.
Sayang.
Ano ang mga pangalan ng alaga mo?
Madami eh. Si Black, si Norman.
Ah, si Black pala. Ah, Norman Black. <laughs> Norman Black. Yan si ONES You Love, guys. Ah.
Hi guys, mega mega shout out po sa Ronald Gadiana T V.
Ah.
Bakit mo kasi pinutol? <laughs> Parang tawag to. Alam na ba niya na auxiliary ito? Di ba pumunta ako sa inyo noon?
Ah.
Kasi i gagamit kami baka hindi gumana yung ano mo, baka auxiliary lang yung kailangan.
Ah. Ah.
Pero baka gumana pa to.
Ayan guys.
Wow ah. Walang nga ka, pinahirapan mo ba akong tinanggal to?
<laughs> Ayan, ayan guys.
Dali na naman ako nito.
Na-prank na natin siya.
Dali ka. Ang hirap kong tanggalin.
<laughs>
<laughs> Sabi ko, bakit tatanggalin pa? Baka maputol. Ang lang niya.
Ayan, ang dami lang. Siguro sila yung kinakain dyan.
Hindi nga, nag-snack yan ng ice.
Ah, nag-snack ng ice kumakain. Namimili sila ng area, no?
Hmm. <laughs> Taragisan ka.
Ayan.
Pinahit mo pa talaga. Good.
Ayan guys, ah, uh, tara.
Sura.
Pinapakain pala ng
Lumabas siya, may dala siya isang timbang feeds.
oo.
Hmm.
Kaya
Napaka-generous niya. Pero binablog pa niya yung ibon.
galing ah.
Kasi ang dami nakakatawa. Ah, siya, sige na. Tinext mo na si Mike. Hmm.
Yung iba nandun na sa tuktok.
Text mo na lang pag nakakain na lahat. <laughs> Ah, sige na. Salamat, Paps. Bye.
Siguro busog na yung iba kasi nandun na sa tuktok yun. Tara.